What's up mga kagolden? Dito na naman tayo sa mga chikiting, chikiting, baby sisiw, baby sisiw.
Ayan, ito na yung update nila. Ano na yung balahibo. So, ayan.
So mga baby sisiw na naman tayo dito sa part na to is napaka-cute at ang liliksi na.
Ayan, ito mga sisiw na ayan.
So yun ang update ngayon.
Ito na yung evolusyon nila.
Ito yung ating update ngayon sa mga sisiw na to.
Maganda na Ayan yung nakaano siya. Pero sa mahigit ang puwit.
Oh, yun, no? <laughs> Yung puwit ng kapatid niya <laughs> hinuhak.
Yan yung yung sunog higit puwit.
Yan.
<laughs> Ayan.
Mga malulusog, no? So yung part yan, meron palang is dalawang naiibang kulay, no? Itim. Pero yung isa mas malaki.
3, 6, 7.
Ibang kulay, no?
Saan yung isa? Parang 8.
Sa dami-dami ng aking na mga sisiw dati, ito naiiba <laughs> ang kulay.
Nasa kabilang dulo pala kaya.
Pero dun sa part naman na yan is cute naman. Yan, tutok na tutok kami dito kasi kailangan malagaan ng maayos para safety siya, para lumaki din naman, no?
Cute. Cute nila.
So ito yung aking document sa aking tayo ay nagpapakain, no?
Okay.
Sa mga baby sisiw, no?
Sila. Ito.
So nagulat sila dun sa part na to dahil walang ilaw, no?
Cute nila.
Yan. So yun.
Ayan.
So kung titingnan niyo yung mga part na yan, napakaganda, napaka-cute.
Balot na balot na siguro na.
Lalo na paglaki, no? Ito naman yung mga part na kasama niya, itlog, no?
Kaya na, lagpas na siya eh. Wala na yan.
So talagang wala na talaga, no?
Ito na yung dito na balot na lang yan.
Hindi talaga na isa yung iba, no? At saka yung part na yan,
Balot na balot. Balot na.
niluto na lang <laughs> namin mga balot.
Yung kapatid, no?
So ito yun, sa dami no?
Ito eh, ay mga manok na to.
Sa dami ng itlog, walo lang na ano, I mean na pisa.
Masaya din kapag malaki na siya mga yung mga sisiw.
So okay lang naman, although sayang kung tutusin, pero wala tayong magagawa dun sa part na yan.
Ngayon, dalawang beses sa anak ng mga kuya.
Move on, no?
I mean, ako naman nag-alaga.
Tuloy-tuloy lang, no?
Ayan. Lahat, dalawa lang yan.
At yun ay isa naman nating inaabangan nito sa part na yan kasi yung
Yung kuya ko nag-alaga Minsan parang may bibili din para makakain yung mga chicken.
mga itlog, I mean mga nanay nito sa kulungan is nasa, I mean, naglilimlim na rin, no?
Masaya din kapag nakikita mo yung mga chicken o mga sisiw dati na inaalagaan.
Marami ding limlim, tatlong nag-inahin na naglilimlim at napakarami ding I think 15 ang about isa.
Yung Laki na. Mayroon na suot sa hanggang Smell.
15 piraso kaya itlog dun sa isang ina. So napakarami. Yun ay isa din namin na abangan dahil nga i-update ko kayo dun sa part na yun dahil
Oh.
kumbaga dun sa part na yun, i-update ko kayo sa mga kaganapan dun sa itlog na yun.
Pasok na.
Soon na sunod na, no, na vlog or susunod na, I mean, i-ano natin yan sa sunod na vlog ko. So ito naman is, ito yung ating na focus tayo dito sa part na to is kung bakit I want to document kasi unang-una napakasaya naman din mag-alaga ng sisiw, lalo na pag lumalaki na rin sila, no?
Okay. Here we go. Ano ito pagkain?
So kumbaga para ka rin nag-aalaga ng bata nito. So ang kaibahan lang nito is pakain. Pakain, tubig, vitamins, lahat, no? At siyempre, makikita mo naman napakaliksi at I mean malusog, no? So, yun yung kagandahan talaga, no? Eh, nakaka-refresh at anong tawag ba nito? Yung, kumbaga dun sa part na yan is nakaka-inspire, no? Nakakasaya, no? At kumbaga, mawawala rin yung stress mo. Kumbaga, pag nakita mo ang mga sisiw, no? Napakaganda. Nagbibigay siya ng kasiyahan from a good vibes. So, itong mga itlog na to, talagang binalot na lang talaga namin, kinain na, <laughs> no? So, ayun yung kaganapan na to, mga pictures na to. Napakayot, napakaliksi. At pag binuksan mo yung karton talaga, <laughs> eh, magugulat sila, tapos biglang tatakbo. Ang cute, no? So, I hope na nagustuhan yung aking content from my document o pag-aalaga ng sisiw, no? And abangan natin na susunod na mga taon. I-upload ko to sa inyo. I mean, para malaman nyo kung ano na kagat nangyari, no? So, yun. I hope na nagustuhan nyo ang aking content from my daily vlogs and document from chicken, no? Please like and comment, subscribe kung nagustuhan nyo at para lagi kayong notify sa aking channel or vlogs, mapabago at mapaluma. Marami po salamat sa mga mula sa simula't hanggang ngayon na you'll always be here na nagsusupport sa aking channel, but also Laking tulong sa akin. So marami po salamat. So I hope ito yung ating update nito. Nasa 2,000 subscribers na tayo dahil hindi ito sa akin, hindi ito mangyayari kung wala kayong supporters and mga nanonood. Kayo yung naglalagay, I mean, kayo ang nag-aangat sa bawat video at mga vlogs ko, content. Kumbaga kayo ang nakaka-appreciate and na-appreciate niyo yung mga ginagawa ko mula sa simula hanggang ngayon. So maraming maraming po salamat sa inyong malaking suporta, malaking kumbaga strength, no? Bibigay sa akin ng kalakasan na patuloy pa rin at naka-appreciate sa inyo na patuloy kayong nandyan. So sabay-sabay tayo mangarap at magtagumpay at magsumikap at kasama si Lord sa bawat pangarap at bawat plano sa buhay. At lagi tayong lumalapit at magdadasal. Huwag kalimutan, no? At lagi tayong idulog kung nabigatan ka na or na may kabigatan na yung dala mo problema. Just call up God, no? So maraming po salamat sa lahat and God bless sa bawat isa. So thank you guys, mga kagunan, at sa buong mundo. Bye bye!